Huwag mo i-pressure ang sarili mo sa mga bagay na ginagawa mo. Bigyan mo rin ng oras ang sarili mo kasi kailangan mo ito. Tandaan mo, tao ka. Tao ka at hindi ka robot na hindi napapagod. Hindi bato yung puso mo para di tablan ng kung anu anu. At kahit malakas ka, at kahit ikaw pa ang pinakamalakas na tao dito sa mundo, alam ko at alam mo na kailangan mo rin magpahinga. Kailangan mo rin na mag-relax. Sana alagaan mo naman yung sarili mo. Mamasyal ka sa kung saan mo gusto at gawin mo yung mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. Kung gusto mo kumanta, kumanta ka. Kung gusto mo sumayaw, sumayaw ka. Kung gusto mo sumulat ng mga tula, magsulat ka. Gawin mo yung mga kinahihiligan mo. Gawin mo yung gusto mo. Gawin mo yung passion mo. Mas mahalaga kasi na makita na masaya tayo sa ating ginagawa. Tandaan na life is too short. Kaya huwag kang magpapakapagod. Isipin mo naman yung mental health mo. Isipin mo naman yung katawan mo. Hindi lang puro trabaho. Kasi ako, nagbibigay talaga ako ng alone time sa sarili ko. Minsan naglalakad ako na mag-isa, tumitingin sa kapaligiran habang kumakanta ng mga paborito kong musika. At minsan nagsusulat ako ng mga tula kung saan malaya kong pinapahayag ang gusto kong isulat o yung gusto kong sabihin. At dahil sa mga sulat na ito, ay mas nagiging malakas ako kasi mas pinapriority ko yung sarili ko. Mas binibigyan ko ng importansya ang nararamdaman ko. At gusto ko na yun din yung gawin mo. Huwag kang magpapakapagod kasi bata ka pa. Bata ka pa para i-pressure mo yung sarili mo. Bata ka pa para magpakapagod dito sa mundo. Kaya jamming-jamming din minsan kasi kailangan mo din yan. Kung ano yung hilig mo, yun yung gawin mo. Kung gusto mo kumanta, kumanta ka. Huwag kang mahiyang kumanta. Kung gusto mo sumulat ng mga tula, sumulat ka. Kung gusto mo sumayaw, well, sumayaw ka. Para naman makapag-relax ka at para mawala yung stress mo. Kailangan mo rin minsan na lumabas na kasama yung mga kaibigan mo. At minsan kailangan mo rin talaga na alone time o break time. Kasi tao ka lang at normal lang yon na mapagod ka. Kasi tao ka lang talaga. Kaya wag mong kakalimutan ha na magpahinga. Wag mong ilugmok yung sarili mo sa trabaho. Kasi kailangan mo rin magpahinga. Tandaan mo yan.